Ito, Barangay Sentro.
Anong barangay dito, Konsyal?
Barangay Sentro!
Barangay Sentro Lalo, Cagayan.
Lalo, Cagayan.
Oo, Barangay Sentro, Lalo, Cagayan to. Maraming salamat sa inyo. Ito na sila. Ah. Oh, no. Oh, oh, shout out. Oh, shout out.
Shout, shout out Vargas Family Sentro Lalo.
Ikaw, Konsyal.
Yan, Barangay Sentro! Kanon! Okay na, okay na. Thank you po.
Thank you.
Okay.
<laughs> Okay.
God bless. Pa-picture din po. God bless po. Thank you.
Thank you.
Okay.
Okay.
Thank you, ah. Thank you.
Thank you. Ingat.
Marami nag-aabang sa'yo.
Sige lang, yun ang, yun ang gusto ko. Kasi, kaya, ay, hindi, ang dami talaga, ang dami.
Oh, follow ka mo, follow rin, follow rin.
Follow lahat, follow. Ay, i-post mo yun na, Barangay Sentro.
Oh, i-post ko no.
Oh, thank you.
Ngayon din, ngay, ngay, uh, ngayon din, pag three minutes. Ay, huwag mo na kayo alis. Oh, no. Sige, picture kayo kasi i-down, i-upload ko to lahat. I-upload ko to ang video natin. Yun na, go.
Pati ito, yung bibili mo.
Ito, Barangay Sentro, yun ang ano, logo.
Ayan, Barangay Sentro.
Barangay Sentro.
Ayan.
Ito, ito.
Mm.
Logo ng barangay.
Mm. Okay. Mm, sige, go.
Ingat, ingat. God bless, vlogger.
Sige. Go, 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 go. Pakalis ako. At saka lang kayo na.
Thank you. Ingat, vlogger ah.
Go, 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 go.
Ingat, God bless.
Pagkain mo lang tayo.
Ayan, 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 ayan.
Tay, pang dagdag mo sa
Call!
Ano, ayan, ayan, ayan.
y- y- Yosi.
Ano po, Senyor Pedro po?
Pang Yosi ha.
Ha?
Senyor Pedro.
Kasi Pedro, ang kanina akong giniwan?
Senyor Pedro, pagkain.
Ha?
Bigay ko kanina, bigay ko lang po.
Bigay mo to? Ah, kiss, kiss mo na ako. Ah!
Ay, kiss mo daw siya.
Ang bait ah. Ah.
Ayun, pagdagdag sigarilyo ha.
Ayan. Oh, salamat, salamat. Oh, sige.
Kain sir.
Oh, bilisan mo kay i-upload ko to, i-upload ko to.
Oo.
Takol.
Ah, malapit na, malapit na.
From Senyor Pedro.
From Senyor Pedro, ay teka lang.
Sentro Lalo.
Hello. Oh, shout out ko ay ay, ay Senyor, ah, Senyor, ano ang tawag doon, Senyor Pedro.
Senyor Pedro, ayun na, oo.
Oh, hello.
Oo, Sentro Lalo.
Ah, binigyan ako ng Senyor Pedro. Ako, Pablo. Ah, <laughs> oh, ito. Maraming salamat, Senyor Pedro. Ah, lilibrehin, lilibrehin mo ang manok ang mga tao dito.
Sentro Lalo.
<laughs> Ah, daya yon. Ay, ako, ako lang nililibre mo talaga. Mga tao dito, librehin mo kahit paan na lang.
Thank you.
<laughs> Oh, sige. Binigyan ako ng manok ni Senyor San Pedro. Ay, Pedro.
Senyor Pedro.
Senyor Pedro po.
Senyor Pedro. Okay, maraming salamat. I love you, Philippines.
Shout out daw yung pamilya Uma- Umabia po.
Pamilya Mabia, shout out sa inyo dyan. Lahat.
Bossing po yun, bossing madam.
Oh, bossing dyan. Tsaka si Madam. Okay.
O, upload mo mamaya.
Guna.
Thank you.
Ito na. Sila.
Shout out.
Oh, shout out, sige.
Shout out sa Kalata and Bueno family, sir.
Oh, buhay na pamilya.